Mayroon ka bang mga halaman na sobrang tagal mamulaklak? At alam mo ba na may mga halaman pala na swerte kapag namulaklak na kaya magdulot ng swerte sa usaping pera at magtanggal ng malas at magbigay ng kasaganahan sa pamilya? Sa videong ito ay tatalakayin natin ang mga halamang may swerteng dulot kapag ang mga halamang ito ay namulaklak na. Kaya bago tayo magpatuloy ay pakipindot mo muna ang subscribe button at pakipindot mo na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video. May mga halaman tayong ornamental na akala natin ay hindi talaga nagkakaroon ng bulaklak. Kaya minsan ay nagugulat at natutuwa tayo kapag nakita natin ito nagkaroon ng bulaklak. Sa katunayan, ang mga halamang ornamental ay namumulaklak talaga kapag dumating na sa wastong gulang o tanda nito. Tinawag itong ornamental dahil sa magaganda nitong mga dahon o bracts na may iba't ibang kulay kahit wala itong bulaklak. At ito ay nagbibigay ng aesthetic looks sa loob at labas ng ating tahanan. At alam mo ba na ayon sa feng shui na ang mga halamang bibihira mamulaklak ay pinaniniwalaang nagdudulot ng matinding swerte at dahil ito sa mga simbolismo at katangiang iniuugnay sa kalikasan na may kakayahang humatak ng positive energy, abundance at maging swerte sa usaping pera upang gumaan ang ating dinadalang problema. At narito ang pitong halamang bibihira mamulaklak na pinaniniwalaang sobrang swerte pala ang dulot kapag ito ay namulaklak. Number seven. Aglonema. Alam mo ba na ang pangalang aglonema ay dalawang salita na pinagsama mula sa salitang Griego na algos na ibig sabihin ay shining o nagniningning at nema na ang ibig sabihin ay thread o sinulid na siyang sinisimbolo ng mga dahon ng aglonema, kaya ito itinuturing na swerte sa kahit saang bansa. Tinatawag din itong Chinese evergreen dahil sa sobrang tagal malanta ng mga dahon nito. Hindi natin madalas makita magkaroon ng bulaklak ang aglonema sa kadahilanang wala pa ito sa sapat na gulang. Ang aglonema na may mga red patches o red variant na dahon ay pinaniniwalaang namumulaklak kapag ito ay nasa one o two years old na ayon sa pag-aaral, at may mga factors din na nakakaapekto kung bakit ito namumulaklak. Una, marahil sobrang maganda ang kalidad ng iyong pag-aalaga sa aglonema. At pangalawa, ito ay marahil dulot ng stress sa iyong halaman sa pag-aakalang malapit nang matapos ang lifespan nito. At ito ay nagpo-produce ng bulaklak upang lumikha ng buto para ito ay makapagparami. Ngunit kung buhay pa rin ang mga halamang ornamental matapos mamulaklak, ito ay nangangahulugang maganda ang kalidad ng iyong pag-aalaga sa aglonema at sa ibang halamang ornamental.
Pinaniniwalaan naman sa feng shui na kapag ang aglonema ay namulaklak, ito ay nangangahulugang may darating sa iyo na malaking swerte na hindi mo inaasahan at ito ay maaaring swerte sa pera o kaya naman isang magandang balita dahil pinapalakas di umano ng bulaklak ng aglonema ang swerteng taglay ng tao kapag ito ay namulaklak na. Ang iba naman ay pinuputol ang mga bulaklak na aglonema sa kadahilanang nagiging bansot at hindi kaaya-aya ang tingkad ng mga kulay ng dahon ng aglonema at maaaring gawin itong pampaswerte kung ilalagay ang mga pinutol na bulaklak na aglonema sa altar upang tumupad ito ng ating mga hiling. Number six. Z Z plant. Isa ang Z Z plant o Zamioculcas zamiifolia sa rare o sobrang bihirang mamulaklak. Napakahirap din pabulaklakin ito at nangangailangan ng tamang pag-aalaga at kahit ang ilang mga plantito at plantita na eksperto na sa pag-aalaga ng Z Z plant ay nahihirapan pa rin silang pabulaklakin ito, lalo na sa loob ng bahay o kapag indoor at maging sa wild. Ayon sa pag-aaral na namumulaklak ang Z Z plant kapag ito ay five to six years old na dahil ang Z Z plant ay slow grower o napakabagal lumaki at lumago. Ang bulaklak ng Z Z plant ay may yellow cream with white color na may makapal na spadix na tulad ng anthurium at may maliit na spathe o talulot at tumatagal ang bulaklak nito ng forty-eight hours o dalawang araw lamang matapos itong mamukadkad. Base sa kultura sa feng shui, tinatawag ang Z Z plant bilang fortune tree at kapag ang Z Z plant ay namulaklak, ito ay nangangahulugang maghahatid ng malakas na bugso ng swerte sa usaping pera at negosyo o sa iyong trabaho. Ang bulaklak ng Z Z plant ay nagtataglay ng malakas na hatak ng swerte sa kapalaran bukod sa taglay na swerte ng mismong halaman nito na may kinalaman sa swerte sa pagbabalanse ng good energy at palakasin ang ating determinasyon sa pag-iipon ng pera. Ipinapayo na ipwesto ang Z Z plant sa bandang bintana ng loob ng bahay kung saan nasisikatan ito ng liwanag at sa pagdidilig naman ay maaari itong diligan isang beses sa isa o dalawang linggo at mas mainam na tignan muna ang lupa nito kung tuyo na bago diligan ang Z Z plant. Number five. Dracaena fragrans. Napakabihira rin talaga nitong mamulaklak dahil ayon sa obserbasyon at mga naitalang datos tungkol sa halamang Dracaena fragrans ay namumulaklak lamang ito nang hindi inaasahan kapag naabot na nito ang lima o sampung taong gulang magmula nang ito ay maitanim. Tinatayang ang panahon ng pamumulaklak nito ay maaaring bago sumapit ang summer o tag-init at namumulaklak rin ito sa taglagas na tumatagal hanggang sa unang bahagi ng taglamig sa ibang bansa. Sa konteksto ng feng shui, ang pagkakaroon ng bulaklak ng Dracaena fragrans o kilala rin sa pangalang fortune plant at iron tree plant ay maaaring ituring na magandang senyales. Ang pamumukadkad ng bulaklak ng halamang ito ay pinaniniwalaang magdudulot ng iba't ibang positibong kahulugan at enerhiya sa tahanan, opisina at maging sa negosyo.
Kapag nagkaroon ng bulaklak ang Dracaena fragrans ay senyales ito ng tagumpay at pag-unlad, pagdagsa ng pasok ng positibong enerhiya sa tahanan na may kinalaman sa prosperity, at sinisimbolo nito ang pagtatapos ng mabigat na suliranin o problema para sa nagmamay-ari ng Dracaena fragrans. Hindi naman maselan ang Dracaena fragrans kaya napakainam nito na ilagay sa loob ng bahay kung saan may maliwanag na area at dinidiligan lamang ito isang beses sa isang linggo. Number four. Queen of the Night. Kilala ang Queen of the Night sa pangalang Kadupul Flower at Arwaka sa ibang bansa at ito ay may scientific name na Epiphyllum oxypetalum. Ang Queen of the Night ay isang flowering succulent plant na may pagkakahawig ng kaunti sa bulaklak ng dragon fruit. Isa ang halamang ito sa most stunning flower in the world at sobrang rare din mamulaklak ang halamang ito. Sobrang bihira lamang talaga itong mamulaklak at isang beses lamang itong mamulaklak sa isang taon. Kaya naman ang iba ay talagang inaabangan pa ang pagbuka ng mga bulaklak ng Queen of the Night upang masaksihan ang ganda nito. Dahil ang mga bulaklak nito ay hindi talaga nagtatagal ng isang oras at kahit ang mga lokal na tao sa bansang Sri Lanka ay talagang bihira lang talaga nila itong makitang mamulaklak at sobrang bilis rin talagang malanta ng bulaklak nito. Ayon sa mga plantito at plantita na nag-aabang na bumuka ang bulaklak nito sa gabi o madaling araw, ay nakakaramdam sila ng gaan ng pakiramdam at saya na parang nawawala ang kanilang pagod at problema dahil sa angking ganda nito. Ang halamang Queen of the Night ay sobrang valuable o mahalaga sa mga nagmamay-ari nito. Ayon sa paniniwala na tinutupad di umano ng Queen of the Night flower ang lahat ng iyong hiling kapag nasaksihan mo ang bulaklak nitong namukadkad sa gabi o madaling araw at kinakailangan maibulong mo o masabi mo lahat sa bulaklak nito ang iyong mga hiling bago ito malanta. Kaya ito ang dahilan kung bakit priceless ang halamang Queen of the Night. Number three. Kalancho o Widow's Thrill. Ang halamang namumulaklak na ito ay madali lamang mabuhay at paramihin. Ngunit ang kalancho ay maliit na uri at namumulaklak ng maliit rin. Kabilang ito sa pamilya ng katakataka plant. Napakadaling bumuhay at mag-alaga ng kalancho dito sa Pilipinas dahil sa angkop na angkop ang klima ng ating bansa. Kaya naman common ito sa ating bansa at kadalasan makikita natin ito na may pulang maliliit na bulaklak. Maraming kulay ang bulaklak ng kalancho tulad ng yellow, white, orange at violet at hindi ito rare dahil masipag itong mamulaklak dahil ang kalancho lamang ang pinakaswerte sa mga halamang masipag na mamulaklak. Sa usaping feng shui naman ay pinaniniwalaan ng mga feng shui experts na ang pagkakaroon ng kalancho sa ating tahanan ay nangangahulugang pagkakaroon ng magandang pasok ng salapi mula sa trabaho at negosyo dahil sa matitingkad at iba't ibang kulay at dikit-dikit na maliliit na bulaklak nito na sumisimbolo sa barya. Ang kalancho ay sinisimbolo rin ang kasaganahan at nagtataboy ng masasamang enerhiya sa loob at labas ng bahay at pinapanatili nito ang positibong enerhiya na magandang dulot para sa relasyon ng pamilya.
Number two. Peace Lily. May ilang plantito at plantita na nahihirapan talaga sa pagpapabulaklak ng peace lily at ito ay dahil sa kakulangan ng nutrients o sustansya sa lupa na siyang pangunahing kailangan ng peace lily upang ito ay mamulaklak. Ang labis na kakulangan ng peace lily sa sustansya ay naaapektuhan nito ang cell division na siyang responsable upang ito ay mamulaklak. Para solusyonan ito, nangangailangan ng peace lily ng triple ten na ratio ng nitrogen, phosphorus at potassium na fertilizer. Ngunit kung ito ay namulaklak na, ay sunod-sunod na ang paglabas ng mga bulaklak nito. Isa rin ang peace lily sa pinakaswerteng halaman kapag namulaklak na. Swerte rin ang peace lily ayon sa feng shui dahil sa nakapagdudulot di umano ito ng cleansing vibration na pinopromote ang harmony at kino-convert din ng peace lily ang negative energy into positive energy. Sa ilang kultura at paniniwala, ang bulaklak ng peace lily ay kumakatawan sa kapayapaan na siyang pinagmulan ng pangalan nito na peace lily. Sumisimbolo rin ang bulaklak ng peace lily sa kalinisan dahil sa katangian nitong luminis ng hangin upang protektahan ang ating kalusugan at spiritual aspeto. At tinataglay din ng peace lily ang simbolo ng paghatak ng kasaganahan papasok ng bahay na may kinalaman sa prosperity at abundance dahil sa malasalop na palad ang hugis ng bulaklak nito. Number one. Snake plant. Sobrang bihira magkaroon ng bulaklak ang snake plant sa kadahilanang nakakaapekto dito ang gulang at kakulangan ng liwanag na nakukuha ng snake plant. Ang snake plant na nakalagay sa loob ng bahay ay maaaring matagalan talagang mamulaklak ayon sa mga obserbasyon at ayon sa pag-aaral na ang pamumulaklak ng snake plant ay bunga ng stress na nararanasan at maaaring dahil ito sa nabibilad ng direkta sa sikat ng araw ang snake plant. At ayon sa obserbasyon ay lumilikha ang snake plant ng bulaklak sa pag-aakalang malapit nang matapos ang lifespan nito at ang bulaklak nito ang pinaghihinalaang dahilan upang magkalat ito ng mga buto upang magparami at makasurvive mula sa stress na nararanasan nito. Mayroon ding snake plant na namumulaklak kapag maayos ang pag-aalaga dito at base sa pag-oobserba na namumulaklak ang snake plant kapag ito ay nasa two to three years old na at nasa magandang kondisyon. At ang bulaklak ng snake plant ay pinaniniwalaan sa India at kultura ng feng shui na nagdudulot ng madalas na swerte. At ang mga bulaklak ng snake plant ay sumisimbolo sa fortune, good luck at prosperity. Kaya naman sobrang tuwang-tuwa ang ibang plantito at plantita kapag namulaklak na ang kanilang snake plant. Ang mga nabanggit na swerte tungkol sa mga halamang bibihira lamang mamulaklak ay base sa mga paniniwala sa feng shui at maaari magkakaiba depende sa paniniwala ng individual. Ang mga ito ay gabay lamang upang bigyan tayo ng saya at pagpupursige sa pag-aalaga ng mabuti sa ating halaman at pinapanatili rin ito ang ating magandang pag-iisip upang manatiling positibo sa mga pananaw sa ating buhay.
Isang episode na naman ang natapos sa linggong ito at hangad kong nabigyan kita ng mga ideya makabuluhan. Kung ikaw ay may mga topic at katanungan na gusto mo mabigyan ng linaw, ay comment mo lamang yan at aking susubukan bigyang paliwanag ang iyong gusto maging paksa para sa susunod na episode ng Ideya P H. Kaya huwag kalimutang pindutin ang subscribe at pakipindot na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong uploads na video.